Kasalan kaya ang punta nito o hiwalayan na naman? Kasalan kaya ang punta ng newly engaged couple na sina Jerald Napoles at Kim Molina? Sana naman ay huwag nang tumulad sa mga nagtatagal sa relasyon at naghihiwalay lang, at ang masaklap pa, ang magkasintahan sa showbiz na engaged na ngunit naghihiwalay pa rin. Finally ay engaged na nga itong dalawa. 10 years na sila magkakilala at sa mismong PETA Theater kung saan sila unang nagkita ay doon din naganap ang proposal. Expected ang masigla at punong-puno ng saya ang mabubuong pamilya ni Jerald at Kim dahil sa pagiging komedyante nila. Ngunit, malalampasan kaya ng humor nila ang unos na pagdadaanan ng mag-asawa? Yan ang kanila pang madidiskubre. Ano sa tingin mo ang magiging kahihinatnan ng dalawa? Comment your thoughts! Sana ay kasalan na nga at wag nang patagalin pa.